Sa unang linggo pa lang ng taon, pinuntirya na kaagad ng mga pulis ang isang taniman ng marijuana sa Barangay Tacadang, Kibungan, Benguet kahapon, January 6. Aabot sa 750 piraso na tanim ng marijuana ang pinagsisira ng pinagsanib na puwersa ng PDEA at PNP na nagkakahalaga ng 150,000 pesos. Bagamat walang nahuling cultivator, parte lamang daw ito ng tuloy-tuloy pa ring operasyon ng mga otoridad laban sa droga. Katunayan, sa taong 2024, umabot sa halos 335 na drug personalities ang nahuli sa mga operasyong ikinasa ng PDEA at ng PNP Cordillera. Halos lingguhan din ang mga isinasagawang marijuana eradication. Ang mga operasyong ito ng ahensya nagresulta sa pagsira ng halos 6 na milyong piraso ng mga tanim na marijuana, 4 na milyong gramo ng mga pinatuyong dahon ng marijuana, humigit kumulang 145,000 na punla, 600 liters ng marijuana oil at aabot sa 7 gramo ng mga butil ng marijuana. Nakumpiska rin ng ahensya sa 2024 ang aabot sa 1 kilo ng shabu. Ang lahat ng ito umabot sa higit 1.8 billion pesos. Bagamat mababa ito kumpara sa 4.62 billion pesos noong 2023, nangangahulugan daw ito na epektibo ang kanilang pagpuksa sa supply at demandang droga sa rehiyon.
Ngayon talaga puspusan ang ating pag i-eradicate. Kasama ang PDEA, yung lahat ng mga agencies. Oo, kaya medyo dumadami na ang mga nai-eradicate natin.
Sa mga nahuling drug personalities naman sa Baguio City, karamihan ang nahuli na umabot sa bilang na 114 na sinundan ito ng Kalinga sa bilang na 84, Benguet Police Provincial Office na 76, Abra Police Provincial Office na 29, Apayao Police Provincial Office na 14, Mountain Province Police Provincial Office na 10, Ifugao Police Provincial Office na 8 drug personalities. Mula din sa bilang na ito, 168 rito ay mga HVI o high value individuals, habang 167 sa mga ito ay street level individuals. Pero sa kabila nito, nakatuon din sila sa Community-Based Recovery and Wellness Program o RWP at matagumpay na nakapagtapos rito ang 112 na mga dating lulong sa droga noong nakaraang taon. Vanessa Bugtong, RNG News.